Ayun, kamusta yung mga ka-hamster natin dyan? Kamusta kayo dyan? Papakita lang ako sa inyo. Yun, so may bunga na yung sili natin, no? Ayan. Bunga na yan. Ba. Ayan, may mga bunga na. Taas na yan. Mga pananim natin, may mga bunga na yung mga sili. So sana dire-diretso yung pagganda ng ating pananim, no? Taas naman na to. Sakit ng paa ko eh. Na ano, nabote. Oh. Hmm. Oh. Hindi ako makapaglakad ng maayos. At nabote ko nung punta ng ilog. Grabe naman kasi mga nagbabasag ng bote doon eh. Minsan na nga lang maligo ng ilog, nabote pa. So, ayun. Ay, tayo sa tanim natin. Mga siling Taiwan. Yun lang, salamat.